Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako si Nads. Halika't samahan mo kong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Gusto mo ba ng pagbabago? Meron po akong kaibigan, ka-message ko siya nung isang araw lang. Sabi niya sa akin na nadidismaya daw siya dahil sa iba't ibang hindi magagandang nangyayari sa paligid. Damang-dama ko yung pagkadismaya, yung, yung disappointment, yung frustration, at yung pagnanais niya ng pagbabago. Ang sabi ko sa kanya, huwag siyang panghinaan ng loob, huwag siyang mawalan ng pag-asa. Meron pang pag-asa. Ang ipagdasal kako namin ay na sana mangyari ang pagbabagong iyon sa lifetime namin. O habang buhay pa tayo, masaksihan natin yung pagbabago na yan. Kapatid, magulo talaga ang mundo. Kahit nung panahon pa lang ni Jesus Christ, may mga nararanasan ng ganyang mga kaguluhan, ganyang darkness. Kaya sabi ni Lord, eh, ipahayag ninyo. Sabi niya sa kanyang mga alagad, pahayag ninyo ang mabuting balita upang ang mga tao ay manampalataya at magsipagbago. Ang kalooban ng Panginoon ay nasa pamamagitan ng pananampalataya, magkaroon ng pagbabago sa buhay ng tao. Pagbabago na magdudulot ng kanyang kaligtasan. Hindi lamang para sa mga tao noon yan, ha? Pati na rin sa atin ngayon, sa, sa iyo at sa akin. Yan ang kalooban ni Kristo. Ang maniwala, magbago, at mailigtas ang sangkatauhan. Kasama na tayo doon. Kaya nga ang Panginoon nagpamalas ng maraming mga kagilagilalas, kamangha-mangha na mga gawain sa iba-ibang lugar, sa maraming lugar, sa maraming tao. Kasama na dyan yung mga lugar na nabanggit sa pagbasa ngayong araw. Pero ano naging problema? Sa kabila ng lahat ng mga kamangha-mangha, kagilagilalas, na mga signs, wonders at miracles na ipinakita sa kanila ng Panginoon, wala pa rin pagbabago nangyari sa mga tao sa lugar na yon. Kaya ano nasabi ni Jesus? Ito, basahin natin muli ang ating pagbasa mula sa Luke chapter ten. Sabi ni Jesus, kawawa kayo mga taga-Corazin, kawawa kayo mga taga-Bethsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga himalang ginawa sa inyo, matagal na sana nagdamit ng sako at naupo sa abo ang mga taga roon bilang tanda ng kanilang pagsisisi. Mas kahahabagan pa ang mga taga-Tiro at taga-Sidon kaysa inyo sa araw ng paghuhukom. At kayong mga taga-Capernaum, nais pala ninyong itaas ang inyong sarili hanggang langit? Ibabagsak kayo hanggang sa daigdig ng mga patay.
Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig. Ang nagtatakwil sa inyo ay nagtatakwil sa akin. At ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin. Kaibigan, ano ba ang mas matindi sa paggawa ng bagay na masama? Yan ay ang pagtanggi sa mabuting balita. At yun ang ginawa ng mga taong iyon. Yung mismong mabuting balita na ibinibigay sa kanila at pinapahayag ng mga alagad ni Jesus ay tinanggihan nila. At yan ay mas matindi pa sa paggawa ng masama. Kaibigan, hindi nagbibiro si Kristo. Ikaw, naisip mo ba kung kailan ka huling nakapakinig ng pagpapahayag ng mabuting balita? Ano ang ginawa mo upang ang pakikinig na yon ay magbunga ng pananampalataya sa puso mo? At ang pananampalataya na yon ay magdulot ng pagbabago sa iyong buhay. Kaya ano nga yung sabi ng kanta? Habang may panahon pa, ikaw ay magbago. Habang may panahon pa, magtiwala at maniwala tayo kay Kristo. Manalig tayo sa Panginoon at magbago tayo mula sa ating masasamang gawain. At talagang gawin nating seryoso ang pagsunod sa Panginoon. Kaya ngayong araw, isa sa mga ipanalangin natin talaga ay ang maging bukas ang ating pandinig at ang ating puso sa mabuting balita. At bigyan tayo ng banal na espiritu ng lakas ng loob at grasya para magkaroon ng pagbabago sa ating buhay. Pagbabago mula sa desisyon talaga na sumunod at mahalin ang Diyos. Pagbabago na nanggagaling sa bukas loob na pagsa- pagpapasalamat kay Kristo sa napakaraming biyayang natatanggap natin sa araw-araw. May panahon pa at may grasya ang Diyos. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless na maikling reflection na ito, paki-like lang at paki-share, maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli ito si Nadz Gawat na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!